At narito na nga po mga balita sa oras na ito. Kakulangan sa guro at silid-aralan, ugat umano ng lumalalang functional illiteracy ng mga estudyante ayon sa ACT. Isiniwalat ng Alliance of Concerned Teachers o ACT na umaabot na sa 18.9 milyong estudyante sa bansa ang tinuturing na functionally illiterate o hirap umunawa ng binabasa. Isinisisi ng nasabing grupo ang problemang ito sa matagal nang kakulangan sa guro, silid-aralan at mga kagamitan sa pag-aaral.
Yung nakukulat na statistic na 18 million Filipinos daw na gumraduate na ng high school, no, whether junior or senior high school, ay functionally illiterate. So actually, hirap makabasa at makaunawa ng kanilang binabasa kahit pa gumraduate na ng high school. No? At para sa atin, ang mga dahilan dito ay basic pa rin, no? Yung binabanggit na na mga kakulangan na hindi pa rin talaga natutugunan ng ating gobyerno.
Batay sa datos ng ACT, kailangang tugunan ang sumusunod upang mapabuti ang kalidad ng edukasyon. 150,000 dagdag na guro para maibaba sa 35 ang class size alinsunod sa global standard. 165,000 bagong silid-aralan dahil nasa 30 porsiyento lamang ng kasalukuyan ang nasa maayos na kondisyon. 56,000 education support personnel para tumulong sa mga gawaing administratibo. Sapat na learning materials at digital tools, lalo't 37% lang ng mga guro ang may laptop at 17% lang ng mga estudyante ang may sariling gadget. Dagdag pa ng ACT, mahigit 100,000 pang guro ang kinakailangan upang maipatupad ng maayos ang K-12 programs at matugunan ang lumolobong bilang ng mga mag-aaral. Nanawagan ng grupo sa pamahalaan na doblehin ang budget sa edukasyon at gawing pangunahing prioridad ito sa darating na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nilinaw naman ni Education Secretary Sonny Angara na ang 18 milyong functionally illiterate ay hindi lamang mga senior high school graduates kundi kinabibilangan ng mga kabataang mula sa iba't ibang antas ng edukasyon sa buong bansa. Giit ni Angara, kailangan ng mas malaking pondo sa edukasyon mula sa pambansa hanggang sa lokal na pamahalaan. Patuloy ding aktibo ang Brigada Eskwela at ang Bantay Balik Eskwela Hotline ng ACT upang iulat ang tunay na kalagayan ng mga paaralan mula sa sira-sirang pasilidad hanggang sa kakulangan ng gamit. Maaaring magpadala ng ulat, larawan o video sa kanilang hotline numbers na 0956-913-0778 at 0968-480-1168.